Yo! Hello!
Best dance group!
Yo! Yung napanood nyo kanina, yung mga grupo na magpapagalingan sa pagpapatawa at pagpa-perform sa Sabado. Sina Wally at John Manuel, si Jose at si Mang Enriquez, at si Ruby and Charis.
Mga komedyante.
Nako, maganda.
Nako, alam nyo na. At may isa pa mga kasamang komedyante mula sa mga nag-audition kahapon, ang tatlong grupo para mas kumpleto ang tawanan natin. Tignan natin sino ang pinakamagaling.
Yun!
Correct. Pero ngayon, simulan na natin ang laugh trip kasama ang inyong EB Dabarkads dito sa joke number 1 na mula kay Christian Basa ng Sampaloc, Manila.
Yeah!
Okay, class, class. Ang lesson natin para sa araw nito, makinig, ay tungkol sa math. Okay? Pulin, ikaw ang una.
Ma'am naman, wait lang.
Ikaw maingay. Ano wait? Tigilan mo yan. Tigilan mo yan.
Ito naman.
Mag-ayos ng ipin mo.
Pwede naman lumandi ang pangit ah.
Ma'am! Ma'am, pwede bang exclusive for boys na lang tong school natin?
Ang sama ng ugali mo.
Hoy! Stand up.
Kung hindi ka lang gwapo.
Ba,
Bulok ang ipin.
teka. Anong may ibig sabihin yon? Pulin!
Yes, ma'am.
33 plus 44.
77, ma'am.
Very good.
Thank you.
Galing mo ah. Galing mo ah.
Oy. Ikaw na ang susunod. Lover boy, tayo dyan.
Lover boy. Ladies, hindi ba boy?
<laughs> 22 plus 55.
22 plus 55 equals kapuso, kapuso.
Anong kapuso, kapuso?
Kapuso, kapuso. Di 7, 7.
Wow, double correct ka dun, ha? Sige, sit down.
Correct?
Correct, correct. Galing, ah. Wally, you're next, Wally. <laughs> 63 plus 33. Wale.
96.
Nakikipag-usap ka pa niyan, ha? Very good.
96, ma'am.
Okay, sit down. Jose,
Ma'am.
ikaw naman ang tatanungin ko, Life. Life, ito ang tanong mo.
Opo.
33 plus 63.
Po.
33 plus 63.
Dali, ma'am. <laughs> Bilis. Pwede ba bagalan niyo, ma'am?
33 plus 63.
Po, bagalan po.
33 plus 63.
Ah, 69.
Ano?
69.
Jose naman!
Bakit po?
Binaliktad ko lang naman yung tinanong ko dito eh.
Yun nga.
Mali na yung sagot mo.
Kaya nga binaligtad ko rin yung sagot ko eh. <laughs>
Siyempre, si Lifetime yan. At eto naman ang joke number 2 mula kay Mylene Bola. Naku, Ma'am Bola from Imus, Cavite.
Wala ba yung magikera?
Wala, hinahanap ko eh.
Wala.
Pareho-pareho tayo naghihintay.
Minamagic yung anak niya.
Wala yung mga hocus.
Birthday nung anak.
Ah,
Oo.
Binyag din.
Oo, happy birthday.
parang kinumpare ko doon ah.
Mamaya yun.
Oo, ewan ko. Oo nga, di ba eh?
West Green Hills yun.
Ayan ako.
Pero di bale, ibahin ko na ang usapan natin.
Ano naman?
Punta ulit tayo dun sa lolo ko.
Sige, sige. No.
Nasaan lolo mo?
Yung lolo ko.
Oo.
Eh, ito meron namang ibang ginawa.
Anong ginawa niya?
Yung lolo ko, gumawa ng scarecrow. Scarecrow, yung panakot ibon sa bukid.
Oh.
Oo. Oo.
Sabi Ganun yun eh.
Ha? Oo. Alam mo ba yung ginawa niya yon? Yung mga ibon, hindi na bumalik.
At hindi na nanginain ng palay sa 3 hektarya ng lupa niya.
Ba? Natakot?
Natakot doon sa ginawa niyang scarecrow.
Ilang hektarya?
3 hektarya.
Ah, wala yun sa lolo ko.
Bakit?
Yung lolo ko, mas matindi yung scarecrow ginawa. Yung panakot ibon.
Oo, oo.
Ha? Buhat nung itinayo niya yun. Wala nang bumalik na ibon. Doon sa 5 hektarya.
Ha?
5 hektarya na lupain ng lolo ko.
Baka naman malaki ginawa niya scarecrow.
Eh, isang scarecrow lang yun.
Ha?
Isang scarecrow lang yun. Sa ganda ng pagkakagawa niya.
Ha?
Sa takot ng mga ibon.
Hindi. Natakot na.
Oo.
Palagay ko, mas matindi pa rin yung scarecrow ng lolo ko, parang Vic.
Bakit, pare?
Gumawa ng scarecrow yung lolo ko.
Oo.
Abay, yung mga ibon pa nung nakaraan taon na dumayo doon.
Oo. Oo.
Aba, nagbalikan.
Ha?
Ay, nako.
Nagbalikan.
Huwag ganun, pare.
Wala. Yung
Kumpare tayo, pero ibig sabihin nun, hindi nakakatakot yung scarecrow ng lolo mo.
hindi natakot.
Nagbalikan yung mga ibon.
Wala.
<laughs>
Umabuso na yung mga ibon.
Hindi.
Nakakahiya naman yung lolo mo.
Bakit? Bakit?
Teka, tapos na ba yung kwento ko?
Sabi sa'yo, patatapusin mo muna.
Eh bakit tayo mo ito? Ikaw naman ba nagkukwento, hindi mo tinatapos eh.
Eh kasi naman eh, scarecrow, tapos nagbalikan yung mga ibon.
Eh, ano ba pinag-uusapan? Nakakatakot na scarecrow, di ba?
Paano nga makakatakot yung nagbalikan nga eh?
Oo. Ito nga istorya eh.
O ano?
Tinayo niya yung nakakatakot na scarecrow.
Oo.
Sabi ko, lahat ng mga dumayo yung ibon nung araw pa, kung ilang taon na, nagbalikan.
Oh.
Sa takot, nagbalikan para isuli lahat yung kinuha nilang palay.
Ha?
Ganun katindi.
Nagbalikan! Dahil takot! Dahil sa
Oo, isinuli lahat.
Baka sinaing pa dito sila.
Panalo! Panalo talaga sa katatawanan ng mga jokes natin for the day. Kaya instant 3,000 pesos agad sa ating Dabarkads Jokers.
Congratulations! At eto pa isa pang panalo sa panlasa ng mga Pinoy, ang RC Cola. Ang paboritong inumin ng bayan, mabibili pa rin sa dati nitong presyo. Kaya, saan ka pa?
Saan ka ba?
Siyempre na rin din ang CDO Meatloaf pasado sa Mitikuloso.
At sa mga mahilig mag-text, 10 piso lang, may 55 to TM to TM text at 5 TM text to other networks na kayo. I-text lang ang e-text 10 at isend sa 2868. Okay?
At sa pagbabalik ng Eat Bulaga, Simulan na ng kontrahan sa
Sa pula!
Pula! Sa
Sa puti! Si Kobe bumabagal. Si Kobe.